Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo ba ang galit ah? Ah, nasa naula niyo na yung kali, kayo ba galit eh? May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
John! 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 Kuya, Kuya John!
Ah!
Kasama natin motorcycle unit, ayan, lahat titikitan lahat ng mga naka-illegal park ng mga motor. M T P B. Ito lahat titikitan na.
Lakad na kayo.
Babalikan namin yan, maniwala kasi kukunin ko yan. Ito, bawasan nyo, bawasan yan. Kunin nyo na yung patungan, oh.
Kahit pwede kayo magtinda, lagay nyo sa lugar. Huwag na kayo magalit. Ano nyo na yung tayo? Tanggalin nyo na, tanggalin nyo na. Huwag na kayo magalit. Huwag na kayo magwala.
Ito kunin, oh. Ba't tayo kunin to? Ano nilagay sa? Dinadaanan nyo lang.
Tulungan namin kayo.
Ano? Dong, next, dong! Dong!
Oh, ito ano ya?
Patayin niyo muna ito, patayin niyo.
Eh, patayin, may patayan yan. Patayan, patayan nyo. Kumain ba? Kumain ba? Kumain? Dito, dito mo patayin. Ayan, sa main, sa pinapatay sa main. Ano ko lang patayan, may patayan yan. Kasi tinatali nyo rito, kaya ano.
Boss, ikot mo muna, hindi ka makakadaan dyan. Mahaba yan.
Pangalan yung boss? Ang pangalan?
Ano ka, ikaw team leader eh.
Kaya nga.
Ito pata o sa likod.
Okay, walisan po, huwag nyo na kami tignan. Para hindi na namin kunin yung paninda nyo. Lahat, walisan nyo. Ito kanino itong tolda. Ngayon na, tanggalin nyo na. Ngayon na. Ako magpapaklas yan, hindi ko na makukuha yan. Oh, teka lang, teka po, po. Tanggalin nyo na ngayon. Ngayon na, tanggalin nyo na ha.
Mauna ka dun, walang powers eh.
Tama eh. Tapos dito nila to.
Bigyan mo ng power swap.
Eto kanina po basura to. Pasok nyo. Sa inyo to hindi. O, pasok nyo. Wala pang basura, huwag nyo muna ilabas. Tapos magwalis po kayo sa tapat nyo. Ate, pakiwalis po ito ate, pakiwalis ano. Tapat nyo po ito sa bangketa. Ito pa oh.
Swerte pa kayo, mabait pa si Boy Maso.
Ito pa, oh, pa ito ate. Kunin nyo pa ito lahat. Tapos magwalis kayo sa harapan nyo. Ate, papunta ron, huwag palabas. Nagwawalis ka palabas, di kakalat mo lang. Boss, basura mo yan, boss. Basura nyo, pasok mo ron. Pasok mo ron. Ito pa, oh, walisin mo. Kunin mo na, kuya, nasa tapat mo eh. Kunin mo. Kaysa kunin ko paninda mo. Kunin mo na to. Kunin nyo, ito. Hindi sa'yo to, sa'yo. Kanino?
Tinatambak lang kasi pag
Sino nga may-ari? O, lagyan nyo na sa gilid, sige.
Unahin nyo muna tate, unahin nyo muna yan.
Sa akin nyo na. Babalik nyo. Ah. Ah.
Rod, malaki ka, Rod!
Ito sa pala, pre.
Eh, John, eh, John, ah, eh, John, akin na. Ako mag-awak.
Ito pa, oh. Cutter, cutter, oh.
Ito, sampan nyo na pare, oh. Ito, dito, sampan nyo na, oh. Sampan nyo na.
Ito pa, oh.
Ano? Tanggalin nyo na, kuya. Tanggalin mo na para maano na. Sige na, kung may paglalagyan ka, kunin mo na. Ako wala, kukunin namin. Pasok nyo na, kaysa makuha pa namin. Hindi na pa kami nagkikiring.
Sarap mag-vlog ko.
Ito, patanggal na po ito.
Ayan o. Oh.
Tanggalin nyo na po, Nay. Tanggalin nyo na. Ito, kanino po yan? Wala po. O, pasok nyo sa inyo. Pagpasok na, huwag nilalabas yung kagad.